Ikaw ba? May maririnig ka ba? Ikaw ba? Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Ikaw at ako maging sila, laging lahat na tayo. Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Ah... Uh, update ko po kayo sa ating mga pananim po uli. Oh, tulad nung kamuti. Gawa ho ng ano, nung nakaraang araw ay napinding tayo dun sa pag-aani nga dun sa aking ama. Kailangan, kailangan po ang tao ay. Kaya nga ho, kung makikita ninyo dun sa mga episode natin, uh, halos libot tayo ng libot, gala tayo ng gala, hanggang sa may makuha lang tayong tao para mag-labor sa palayan or pag-aani. Ano. Ayan, ay di nakailan na rin tayo. Pagkatapos ho noon ay sumama pa rin ako para mas mapadali po. Sa awa po naman ng Diyos ay okay na. Nakatapos na tayo doon. Ang kaso nga lang ho, yung napending tayo dito, yung mga gawa-gawa ho natin din. Tulad ho nung kamote, yan, tsaka yung ating mais. Hindi na rin natin na monitor. Oh, yan. Para nagtutuyot na rin yung ibang mais. Oh, ayan. Aba, ano ba nangyari dito? Pambihira. Eh para po namang ano, oh, ito na nga yung update ko sa inyong mais at saka yung pending nating pagtatanim. Para kung kinakain ng uwak. Yun oh. May uwak eh, kita nyo po ba? Yun. Sa dulo. Yun oh. Parang may mga tama ho ng uwak. Pambihira naman. Ayun ho, may, yun, yun, yun. Kita nyo po ba? Yung uwak lumipad. Yun oh. Ay, nandadali nga ng mais. Oh. Inatake ho ng uwak naman. Sus, patatawarin oh. Ay, pinagbubuksan na po. Oh. Yan na nga ang sinasabi natin oh. Inatake po ng uwak. Oh. Ay, puro bus-bus. Na ay ho, may uwak. Mm.
Pambihira. Nalibang ay nalibang po tayo dun sa kabila. Yung gawa naman pala natin dito, may mga naperwisyo din. Tapos pending pa rin po yan. Oh. Ilang plat pa po yung nataniman natin diyan. Ah, magpapang-apang-abot pa naman po yan. Oh. Kain nga ho ng uwak. Oh. Tinuktok. Sayang. Chuchu, ba't di nyo binantayan? Mm. Kaya naman din po palang umatake ang uwak sa maisan. Pinagbubutas eh. May napansin pa ako dun. Dito ka sa kabilang side. Ay, daming kinainan ng uwak. Oh. Sayang. Oh. Yung pong iba halos ubusin. Oh. Ayan, pambihira naman. Ay, sa totoo po, ako na may ilang na hindi tutulong dun sa kabilang area at talaga hong gamit na gamit ang tao doon. Oh. Mm. Nadali na naman tayo. Ay, ang dami hong kalaban ay. Meron pa rin po naman natira. Hindi naman sabihin nating ubos na ubos. Mm. Yung pa, oh. Sinusog nila eh. Mm. Mm. Sinusog na sinusog. Yan na nga ho ay, kaya ho kung mapapansin nyo, nung nakaraan na tayo nagtatanim ng mani, tinatakpan ko yung pananim. Kasi once na matukyan nila yan, pabalik-balik lang ho yung mga iyan. Oh, mm. Yan pa oh. Ay talaga hong aray dagit ng uwak, ano oh. Mm. Tinutuktok ho nila. Mm. Yung likod naman hindi oh. Ganda pa man din ang pagkabutil. Kaya po pala sabi ko may lumalanding na uwak. Ay ito na pala yung tinatarget. Yan, minsan ho ay hindi natin inaasahan. Ganito yung pangyayari. Napatabaan. Nagawa na natin lahat for harvest na laang, pero may ano pa rin, may pagsubok pa rin pong dumarating.
Ay, ang dami na dali oh. Ay, oh, ubos na ubos yun oh. Hanggang sa kailaliman oh. Aba. Ay, pambihira yung malalaki pa man din ang inuplakan. Yan, ano yan. Malupit talaga. Harvest na po natin yung iba. Baka katay mapag-unahan pa. Napakatalino po kasi ng uwak. Marunong sila magbukas. Oh. Ito pa oh. Mm. Yan, dito ho nangabog yung pinagkainan nila oh. Mm. Ah, dami rin po nakain. Oh. Yung iba oh, bago pala ang binubuksan. Tapos ito oh, yung mga bukas na oh. Kakalungkot na pangyayari na naman ito sa atin na yun. Talagang tayo pinipilit pa rin subukan ng subukan na yun. Mm. Pinipilit pa rin subukan. Ayan po oh. Lahat po ay kain ng uwak. Minsan ho ay nakakalambot ay pagkagana rin ang pangyayari ano. Kala mo sure bull na ay. Nabubul sure pa, yun pa oh. Ang dami pa po ay, hindi pa hindi ko pa lahat nasagad ang pagkakuha po ng mga natuklap o na nadali ng ano. Yun oh. Harvest ko na nga yan. Grabe. Mm. Harvest na po natin, mamaya po natin pupulutin yan. Mm. Oh. Yeah, may tama din no. Alam mo may tamang mali, ang sobra'y may sukli. Ya oh, kita mo parami-parami. Sa katulad mong ito'y sa iyong mga labi, akala mo'y langit. Bakit ang init? Katulad mo na may paru-paro. Oh, ay, kabilaan naman ang walwas.
Mm, aba, ay, hatian ang nakuha. Wala akong pakiramdam sa mga nangyayaring kaguluhan. Ang naman natin ay walang naging tao-tauhan. Ikaw ba? May maririnig ka ba? Ikaw ba? Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Ikaw at ako maging sila, laging lahat na tayo. Gawing nating pagmasdan sa nauuhaw at nanghihirapan. Na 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 na. Ikaw, gawing langit ang mundo habang maaga pa sa kapakanan ng iba. Bagay na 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 na. Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Maging ikaw at ako, maging lahat-lahat na tayo. Kay gandang pagmasdan ang nakikita mo. <laughs> Ah, ang dami na po. Ikaw ba? Eh, natake naman, no? Yan. Aba, ay hati ng hati. Iha-harvest ko na po ng sagad, tapos ilagay ko lang dito sa side dito at mamaya ho natin pamumulutin. Hmm.
Kaysa sa atakihin pala po atin lahatin ha. Yun nga po yung sabi nung ano na nagsasanib ang tao at saka hayop sa isang komunidad. Ano. Siyempre nabubuhay yung mga hayop. Nabubuhay din tayo. Kumbaga paano na pag nagsasanib na ano. Gusto din nilang mabuhay. O ay di sama-sama. Kaya ho minsan, diskartehan na lang natin yung pag ano natin. Kaya ho, ayaw na ayaw ko nung magtitingin po ba ng mais dito sa gitna. Kasi kung naka-ispat-ispat lang sila dyan, paglipad nila, naku, matik na yan. Bali tayo po nakaluhod at gawa ho ng ano. Gawa ho ng tugmok po yung ating mais. Nakatugmok. Hmm. Kita po baga. Dami na oh. Yan na po yung mga mais oh.
Isa pa po, nabuhal ng ano, bagyo to.
Yan na po, halos ating hinarbis na po. Mm. Masasayang lang po yan ay. Hanggang doon sa dulo. Sayang, kagaganda pa naman. Mm. Saktong-sakto pa naman ho yung pagkaano niya ngayon. Mm. Yung pagkalambot po ba niya. Mm. Inatake naman tayo. Mm. Ito, bungi oh. Bungal. Yan, atin po naman itong haharbisin na kahit kumbaga magpakita tayo dito na nagbabarot tayo ng ganito. Tuloy harvest na po natin to. Oho. Kahit makita tayo ng ibon na nagbubukas tayo. Ganun ho talaga ang panahon ano. Hindi ho natin hawak kung kailan sila aatake, kung kailan. Basta dumarating lang yung gayan. Minsan ho naman, dumarating din naman yung swerte. Pero ito, oh, minsan nakaka, ano, nakakalungkot po ba? Oo. Dami pa oh.
Ito na po yung ating harvest. Oh. Karami rin ho naman. Kahit pa paano. Hmm. Kakatuwa po. Tapos ay ang isa po nakakatuwa dito, tayo yung tumanim. Oh. Maganda po. Kumbaga yung gusto natin ay masusunod natin. Oh. Gusto natin humarbest, pwede. Gusto natin paano muna, pwede rin. Oh. Kama ng iba. Wala po tayong magagawa kung yun nga po ang sabi ng narinig ko rin sa reporter, yung kumbaga paano na kaya pag nagsanib ang tao at hayop sa isang komunidad po ba? Kumbaga ito'y komunidad na ng mga hayop ay. Kumbaga dito sila, tapos tayo naman yung nagtatanim-tanim nga po dito. Oh. Ay di ganun nga po, halos nahahati yung ating pa, hindi man nahahati, kumbaga bumabahagi sa atin yung hayop. Oh, yan. Bumabahagi sa atin yung hayop na minsan na may kinagigiliwan din ho natin pagka sila'y napuna natin na naglipad-lipad dito. Oo, maganda rin po naman sa paningin, pero kung sumusobra naman, ayun, ay di inaatake din nga. Oo. Basta po, kumbaga yung ganito po naman sitwasyon ay normalaan po naman. Kumbaga binahagi ko rin po sa inyo na ganun yung nagiging ganap. Oo, yan. Oh.
Ating pagmasdan na lang yung mga ibon-ibon dyan, yan, yan, oh. Kung ano magiging ano niyan. May tulong din po naman sila. Oo. Yung iba, yung kumakain ng prutas tapos nag, uh, aano sila. Hindi po naman one hundred percent na perwisyo sila. Oo, gawa ng minsan, ito, kung daga din ho naman ang umatake, kaakyatin. Inaakyat ho yung mga puno eh, ng daga. Oo, kung po kayo tatanim ng mais, may makakaengkwentro kayo na kinakainan ng daga, yung pananim. Di ngayon ho naman, pag na-spot nung uwak na mga naglilipad-lipad, oo, yan, oh. Pag na-spot po, kinakain din po nila yung mga maninira dito. Kaya ho siguro nandyan sila. Uh, alam naman natin na sila yung bumabalanse nung ating, ano po bang tawag dun, ecosystem. Baka yun na nga po yun. Ah, ah, ay pag po tinanong sa inyo na inyong mga anak-anak ko ano, itama nyo na lang. Ecosystem, ano po, tama po ba yun? Cycle of life, ano ba yun? Napag-aralan din namin sa science nung una eh. Basta yun na po yun. Ano, sana po na may, may naging aral din tayo, pulot aral. Na yung ibon pala ay perwisyo pero may tulong din, hindi naman one hundred percent. Oh, yung daga, oh, ay di gayon-gayon nga. Ayun. Yan po, ari harbisin pa natin, aring hanggang doon lang ho tayo, bye bye, ayun. Ay di mahaba-haba pa rin po, baka siguro bukas hapitin na natin yan, lahat-lahat na. Ayun, oh, ari na po ang banahaw. Ingat po ang lahat, happy lang po. Yan. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Happy laang. Bye.